Good morning, everyone! Ito, tema si Daddy namimitas ng rambutan sa kanyang lupa sa paso. <laughs> Maraming prutas sa kanyang lupa sa paso. Oh. Ayan, may rambutan. Merong nyog. <clears throat> Merong mangga. Tsaka meron tong ano yan, oh, bignay. Ang daming bunga. Kaso hindi pa siya hinog. May mangga. Tapos may papaya. Baka mahilaw ang makuha mo. Dito may santol eh. Ayun ang santol. Mataas na puno. Ayun oh, santol. Aray. Yan ang santol. Merong guyabano. May puno ng saging. May nyog. <clears throat> Papaya. Kalamansi. Suha yata ito. Suha yata ito. Punong-puno na to ng, ayan, dito na lang daw, sa duyan na lang. <laughs> Wala nang mapagtayuan ng bahay kubo. Puro puno na. <clears throat> Merong atis to eh. Atis. Ah, alam ko pa oh. Puno yan ng atis. Yan. Tapos kalamansi. Ano ba yung isa? Ayan oh, may suha oh. May bunga yung mga suha niya. Oh. Yan. Yan ang lupa sa paso. Tapos ang dami-daming halaman nila dito. Oh. Makakalat lang. Samantalang ang mahal-mahal ng bili ko niyan sa ano. Ito yung bird's nest ba ito? Tapos yung bignay. Ayan ang bignay oh. Wow, hindi pa siya hinog. May mga ilan-ilan lang. Ito siguro hinog na to. Kasi pag hindi siya hinog, maasim. Pag hinog na siya, matamis. Yung mga halaman, oh. Di ba ito mahal yan to?
Yun pala, mayroon pa dyan. May bunga pa na. Marami pang bunga.
Puro halaman.
Dami pa?
Ito yung rubber plants. Ito yung labas. Oh, talagang ano pa talaga dito. Ayan, resort yan eh. Sa kabilang side. Kakaklase ko yan.
Yan si Ate Luz, may dala ng bigas sa kapitbahay. <laughs> Nanguha na ng bigas sa kapitbahay. Bigay ni Ate Naomi. <clears throat> Gumamela. Ang dami ng halaman eh, oh. Tignan mo, nakakalat lang to dito. Yung mga snake plants na yan. Tapos yan may malunggay. Ito yan ang resort yan eh. Mapasok nga mamaya. Resort yung nasa tapat ng lote. Ito po ang Barangay Ligaya. Punong-puno ng puno at halaman. Ayan, mangga naman to. Yung, ano tawag dito? Indian mango na puno yan. Oh, may kulay puti pala dito. Ayan, oh. Tapos ito yung, what do you call this? Diba? Tapos dun sa kabilang kanto yung bahay ni mother tsaka ni brother. Ano, nakapitas ka? Nakapitas ka ng rambutan? Bumili tayo ng rambutan. May rambutan pala dito. Matamis? Ayan.
Mas masarap kasi doon sa ano, binili natin.
Mas matamis kaysa binili natin. Buksan mo nga. Mas matamis daw kaysa dun sa binili. Oo nga no. Ang binili natin walang lasa, no? Mas matamis pa pala yung tanim sa ano mo eh. Sa lote. Sarap dito. Yung maliit na lote, punong-puno na ng puno. Ay, magduyan ka na lang daw. <laughs> Gitna. <laughs> Duyan na lang itatayo.